Sakto, dadalhin ko to kay Ninong na natirador kong mangga. Pag nakita niya to, matutuwa yun. Tsak, magpapabili yun ng agimat niya. Tapos, ako ay naman ito, manghingi ako ng pamasahe. Magkakapera na naman si Noity Noity. May pambili na ako ng R C at tinapay. Let's go!
Oh!
Chug!
Noity! Uy! May mangga ka, Noity ah! Pasarap niya na!
Siyempre po, Ninong, sinadya ko pong kumuha nito para po sa inyo.
Wow, ayos ah!
O tingnan niyo po, ang lalaki.
Oo. Ano kaya magandang kapartner nito?
Ay, Ninong, alam niyo na yan. Siyempre, ang pinakamasarap at inumin na agimat.
Yung ba magandang kapares nito?
Opo!
Oy, saglit lang, kukuha lang ako ng pera. Ibibili mo ba ako?
Siyempre po, Ninong, basta may pamasahe.
Yun. Sandali lang ha.
Sige po. Sabi ko na nga ba, magkakapera na naman si Noity Noity. Ay, Ninong.
Kaso, one fifty to, sakto lang to sa agimat eh. Wala kang pamasahe. Paano ba yan?
Ganun po ba? Ano kaya yun?
Eh, wala na. Sakto lang yung pera ko. Kung gusto mo, ako na lang ang bibili nito.
Ay, sige po.
Para ano, kasi wala akong bibigay na pamasahe sa'yo eh.
Ay, sige po, Ninong. Okay na lang po. Okay na po. Ako na po dun bahala.
Ikaw na, ikaw na lang ang bibili?
Opo.
Eh, paano yun? Wala kang pamasahe.
Okay po. Ako na po bahala.
Sige, ikaw bahala ah.
Ano ba yan? Sakto lang yung binigay ni Ninong na pera. Paano kaya ako magkakapera nito? Ay, alam ko na. Magkakapera na ako nito. Magagawan ko ng paraan to. Ang galing-galing mo talaga mag-isip, Noity Noity. Tara na nga.
Ihanda na ang tubig, ihanda na ang tagayan, sabay balat ng mangga, at darating na si Noity Noity. Ha!
Chu!
Uy!
Ninong, ito na po ang pampalinaw ng mata nyo.
Oh! Bakit ang liit ng binili mo? Ay, one fifty yung pinadala ko sa'yo ah. Bakit yan lang ang nabili mo? Maliit.
Ninong, kung meron kayo, dapat meron din ako. Kung may agimat kayo, dapat may pera din po ako. Para patas po ang laban.
Ay, hindi yata patas ang laban eh. Magkano lang to? seventy-five lang to. Oh. Ay, magkano lang ang pamasahe mo? fifty lang. Akin na yung iba.
Eh, yung sa mangga po.
Eh, may bayad ba yan?
Opo, di po ba sabi nyo, wala na pong libre sa panahon ngayon?
Yun lang.